O ito, kailangan mong inumin twice a day para lumakas ang kapit ng bata.
Ho?
Bakit hindi mo ba alam? Buntis ka, iha. Delikado yan, nagka-cramps ka at dinudugo. So kailangan inumin mo yan para safe ang baby. Mag-bed rest ka muna at least three days.
Uh, Manong, dito na lang po sa kanto. Oh, kadahan-dahan.
Salamat.
Ito na, ako na, ako na. Manong, ito po, oh, salamat. O, tumabi ka muna. Tumabi ka, dito tayo, mainit dyan. Dito ka. Oh. O, paano, anong balak mo ngayon?
George, hindi ko alam, naguguluhan pa ako eh. Kanina, siguradong-sigurado pa ako sa pag-alis ko. Pero ngayon nalaman ko na nabuntis ako.
Ano ka ba naman? Oo, buntis ka. Pero hindi nababago ang katotohanan. Sinasaktan ka ni Louie. Mas lalo ka pang kailangan umalis ngayon. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa magiging anak mo.
Kaya nga hindi ko pa alam eh. Dahil dito, hindi ako pwede magdesisyon para sa sarili ko lang. Kailangan kasama na to. Pero George, lumaki kasi ako nang walang magulang eh. Ayoko mangyari dito.
So, paano? Nagbago na isip mo, hindi ka naaalis.
Hindi ko alam. Ang tanga-tanga ko. Hindi ko alam.
Sige na, sige na. Tahan, huwag ka nang umiyak. Baka makasama pa sa'yo yan. Sige na. Dali na ako. May makakita pa sa atin dito. Hatid na kita. Sige na, tahan, halika na.